Good morning mga kapatid. Dito na naman tayo. I-update natin itong tanim nating mais, no? Ito yung mais na, na uh, nasa una nating mga video na in-upload. So uh, nasa fifty-five days na siya ngayon. Tingnan natin kung may bunga na siya, no? Nag-start na siya. Lumabas na yung mga bulaklak. Ay, at saka may bunga na siya pala. May busil na siya. Mataas yung mais na to. Tingnan natin. Ayan siya. Ang height ko five six, no? Pero lampas yata sa ano, isang basketball ring to, mga twelve feet siguro yung height nito. Ayun pa rin yung binhi na ginamit natin, Pioneer thirty-five eighty-five. Makita nyo dun sa unang video natin, may mga F A O. Pero ngayon ang ganda, malinis. So tingnan natin, uh, yung bunga niya halos eye level na natin, no? O, eye level na nga, tataas. Tingnan nga natin mga lods. So ito na siya mga kapatid. Ito yung kapitbahay natin na Dekalb yata ito eh. Ayan o, papatigas na yung bunga. Nauna kasi sa atin to halos twenty days. Nauna to. Pero itong sa atin, ayan, palabas pa lang. Although may mga buhok-buhok na siya. Matataas itong mais natin kumpara dito. Siguro mataas ito ng one foot itong sa atin. Ayan, Dekalb itong kabila. Itong sa atin, uh, ginamitan lang natin to ng triple fourteen, no? Doon sa top dress niya. Starter tayo ng forty-six zero zero. Hindi na tayo naghalo kasi maulan naman ngayon. Ayan, pasukin nga natin. Itong makita nyo sa labas na to, ito yung pinakaunan niya, no? Ang tudling niyang paganon. Tudling niyang paganon. Pasukin natin yung mga tudling. Ah, ayan, oh, malinis na. Goodbye sa F A O. Doon tayo. Medyo masikip yung tudling kasi nasa sixty centimeter yung pagitan. Hirap pasukin. Ah, ito. Ito tayo. Ah, ito yung mga tudling niya. Masikip. Ito. Ayan, ang dami na. Ganda ng bunga. Ito na. Ito. Ayan, eye level natin. So maganda. Maganda pa rin ang Pioneer.
Ang advantage kasi dito sa Pioneer mga kapatid, uh, anong una gustong-gustong bilhin to ng mga buying station. Kasi base sa kanila mabigat at saka madali daw i-dry. Then yun, mabigat, mabigat kasi siya. Mabigat pag itinimbang natin ang Pioneer. Yun, mabigat, madaling i-dry. Then uh, okay siya sa tag-ulan, no? Ganun din sa tag-init. Kaya matagal ko nang ginagamit to. Pero compare natin ito dun sa mga ibang binhing ginamit ko, sa ibang tinamnan natin. Tignan natin kung sino pa rin yung maganda-gandang yield, no? So ayan na, oh. Kung makikita nyo may mga butas-butas na dahon. Yan yung nung uh, gatuhod pa lang yung height nila. Yan yung mga butas. Pero sa taas wala na yan. Ayan, malilinis, malinis na yan. Tingnan nyo yung mga bulaklak niya, oh, yung mga, mga buhok-buhok. Walang, wala kang makitang uh, dinaanan ng P A O. Malinis. So ayan, matatangkad, matataas. Lampas pa yata sa isang back basketball ring to, yung height. So ayan, wala rin tayong makitang senyales ng uh, leaf hopper, no? Tsaka mga aphids, wala rin tayong makita. Sana uh, gumanda-gandang panahon. Habang nagpapalaki sana ng bunga, eh ibigay niya yung magandang araw. Uh, sikatan ng araw para lumaki ang mga bunga talaga. So yun, ito yung update. fifty-five days na po ito. Labas na tayo at basa ang dahon. Mababasa tayo. fifty-five days na. So okay okay naman siya. Tingnan na lang natin sa harvest kung mas maganda nga ba ang magiging ani natin kumpara sa mga nakaraan. Sa bagay, itong ito ngayon, mas maganda ito kumpara dun sa nakaraan. Kasi makikita nyo naman dun sa mga una kong video, talagang grabe, halos maubos yung mga dahon nito sa F A O. Pero still maganda ang, ang naging ani natin noon. Pero I'm sure na mas maganda ito kumpara nung nakaraan. So yun lang mga lods, fifty-five days. Oh, may mga bunga na siya. Ayan. Matataas. So yun lang. Ingat tayo lagi. Bye bye.